May pumasok ba sa kwarto ko kanina?
Ah, wala po, Sob.
Parang ako.
Bakit po, Sob?
Boy, tignan mo boy, oh, nawawala yung Rolex ko. Oh.
Relo ni Sob yan, di ba?
Oh, relo niya nga. Hiniram ko lang eh. Saglit lang at saka para...
Gagi ka!
Bakit?
Hinahanap yan ni Sob. Siya pa nga galit, Sob eh. Nung pag sabi ko, bakit di ka nagpaalam?
Ano sabi?
Magpapaalam eh. Saksak mo nga sa baga niya, siya, sa uli mo.
Ba't di ka man lang nagpapaalam, boy? Pwede ka naman humiram
Hiniram ko lang naman eh. Babalik ko naman. Eh, kala mo naman nanakawin yung relo mo eh. Basta alis din tayo dito. Malalayasan din natin si 150. Papayaman lang ako, bro.
Dito lang yun, hindi ako talaga pwedeng magkamali. Hindi ko mami-misplace yun kasi naalala ko dito ko yun nilagay eh. Hindi naman pwedeng mawala yun dito. Mawala yung Rolex ko. Smio Marimar. Yari ako sa asawa ko nito. Binigay pa naman sa akin, niregalo pa naman. Inang yan, no? Nakakainis, oh. Usang galang yan. Hindi pwedeng mawala yun, eh. Gago, yari ako, boy. Boy, pasok! Boy!
Bakit po? Tawag niyo daw po ako.
May pumasok ba sa kwarto ko kanina?
Ah, wala po, Sob.
Parang ako.
Bakit po, Sob?
Boy, tignan mo, boy, oh, nawawala yung Rolex ko, oh.
La!
Oh, ibang relo to. Tudor ko to na relo, eh. Wala bang may pumasok dito?
Bawas. Wala po, Sob. Bawal po pumasok di ba dito, Sob?
Ano yan? Hindi nyo ba ano? Yung naglipat tayo ng gamit, hindi nyo ba pinakialamanan?
Hindi po, Sob. Baka na-misplace niyo lang, Sob.
Hindi pa ako, hindi ko mami-misplace yun. Every time na tinatanggal ko yun, binabalik ko yun sa box. Hindi pwedeng mawala yun, boy.
Hindi po. Wala naman po napasok dito ng iba, Sob eh. Diyan, Sob. Baka nandyan.
Wala nga rin eh. Kanina pa ako hanap ng hanap dito eh. Oh, puro mga case ng cellphone. Seryoso ba? Hindi nyo alam?
Hindi po.
Kay Kuya Alamat, wala?
Wala po. Wala po napasok dito talaga, Sob.
Hindi nyo ba ako pinaprank?
Hindi po.
Gagong pangit ng prank, boy. Kung ganyan, boy.
Hindi po, hindi namin kayo paprank ng ganun, Sob.
Gago ka bago-bago nun eh. Regalo niya sa akin pa yun eh. Gusto niyo naman. Seryoso talaga, wala?
Opo, Sob. Wala talaga kami alam dito. Hindi kami napasok.
Boy, tulungan mo ako mamaya.
Sige po, Sob. Walang problema.
Hanapin natin, gago.
Tulungan po kita.
Yari ako nito eh. Tumahimik ka muna ah.
Opo, Sob. Uy, ang angas ng forma ni JERRON, oh! Eh!
Nag-video ka ba?
Oh!
Parang nag-video ng artista, boy.
Angas ng forma mo!
Talaga, simple lang yan, pero mamamahalin to. Zara yan, oh.
Eh, saan ka galing yan?
Wala, may chiniks lang ako dun, oh. Tama nga, no?
Eh, nanchicks.
Tama, forma lang.
Eh,
Simple lang, pero halata mo magarbo.
parang relo ni Sob yan, di ba?
Oh, relo niya nga. Hiniram ko lang eh. Saglit lang at saka para...
Gagi ka!
Bakit?
Hinahanap yan ni Sob.
Ay na, may pang-impress lang ako eh. Nag-date lang kami dun oh.
Gagi, hinahanap nga yan ni Sob. Bad trip si Sob.
Ba't naman bad trip? Para hiniram, di ko naman nanakawin to eh.
Gagi ka, ba't kasi hindi ka nagpaalam?
Eh, pag nagpaalam ako, di naman papayagan nun. Nginang yan, ba't ba siya nababad trip? Ito, isuli mo sa kanya oh. Sabihin mo, saksak niya sa baga niya. Dahil sa relo lang, magpapakilala ng ugali oh. Bigay mo sa kanya, yung inang yan.
Siya pa galit oh.
Relo lang, kaya ko naman bilhin yan eh.
Gagi talaga si JERRON, di nagpapaalam. Siya pa galit eh, no? Ang ganda pala talaga ng relo ni Sob Rolex, mamahalin. Hindi ko pa nga ito nahawakan eh. Gago talaga si JERRON eh, no? Siya pa yung galit eh. Siya pa yung galit. Hindi na nga nagpaalam, siya pa galit. Matutuwa na ito si Sob. Kaso medyo bad trip yun eh. Kasi nga kanina niya pa hinahanap tong relo eh. Sob! Sob! Sob!
Pasok.
Di ba ito yung relong hinahanap niyo, Sob?
Uy, ko! Sabi ko na lang, paprang kayo eh.
Hindi!
Gagong pangit ang trip nyo.
Hindi, Sob!
Ano?
Galing niya kay JERRON. Nakita kong suot niya.
Ano?
Siya yung may suot niyan, Sob.
Ba't niya daw sinuot to? Di man lang nagpaalam.
Hindi ko nga alam, Sob eh.
Ino, kanina pa ako nai-stress.
Siya pa nga galit, Sob eh. Nung pag sabi ko, ba't di ka nagpaalam?
Ano sabi?
Magpapaalam eh. Saksak mo nga sa baga niya, siya, sa uli mo.
Tung inong tao yun, kapal ng mukha oh. Saan na yun?
Andiyan po, Sob.
Kapal ng mukha eh, pwede naman magpaalam, papahiramin naman eh. Di naman pagdadamutan eh.
Kaya nga, Sob, siya pa galit eh.
Lolo eh no. Boy!
Ayun oh.
Oh.
Ba't di ka man lang nagpapaalam, boy? Pwede ka naman humiram magpapa...
Hiniram ko lang naman eh, babalik ko naman. Kasi kala mo naman, nanakawin yung relo mo eh.
Hindi ba pag nanakaw yan, boy? Pag ninakaw mo yung isang bagay, pag kinuha mo na, hindi ka nagpapaalam.
Yung pag nagpaalam naman sa'yo, di mo naman papayagan eh.
Yun, nagtanong ka ba? Oh, hindi ka pala nagtanong eh.
Hindi eh. Eh, yun nga eh.
Saan ka ba galing?
Doon lang, may dinate lang naman ako tsaka saglit lang naman eh. Mga 30 minutes nga lang ako eh.
Boy, kung wala ka kasing pera or wala ka pang ano, wag kang magyabang sa nagugustuhan mo.
Pa-impress lang yun.
Magugustuhan ka niyan, boy, pag nagpakatotoo ka.
Oh, totoo lang.
Di mo naman kailangan magpa-impress, boy. Pakita mo kung sino ka talaga, kung ano ka talaga.
Dahil lang sa relo, nagkakaganyan ka.
Boy, hindi yun dahil sa relo, boy. Dahil yun sa tiwala ko sa'yo, boy. Tungin ang ugali, hindi ka pagalit.
Di ba, Sob?
Babalik ko naman eh. Saglit nga lang eh.
Saglit ang puso. Next time, boy, magpaalam ka.
Ano, pag nagpapaalam, walang ano.
Siya pa galit eh, no, Sob?
Bakit? Boy!
Wala akong ano.
Kinakausap kita, bastos naman to.
Sabi sa'yo, Sob, eh, siya pa galit eh, no.
Sa paggalit eh, no?
Oh, yun oh.
Sa paggalit eh, no?
Kaya nga, Sob.
Kausapin mo yan.
Sige, Sob. JERRON! JERRON!
Ang iyong kadamutan sa buhay.
Ba't kasi ikaw pa yung galit?
Ba't galit ka ba?
Ikaw nga yung galit eh. Hindi ka na nga nagpaalam eh. Kinuha mo na lang basta yung relo ni Sob eh. Alam mo naman mahalaga yun sa kanya eh.
Okay lang yan, basta mga siguro, basta alis din tayo dito. Malalayasan din natin yan si 150, papayaman lang ako, Bon.
Nagyayabang ka pa. Ikaw na nga yung mali.
Nagyayabang. Tama.